Ay, kinis.
Maganda pa nga rin kayo, pula na eh. Pula tulos.
Pero ang powder niya parang hindi, may halo yan simento?
Oo, kaya ganyan ang kulay.
Ah.
Pag hindi mo inalo ng simento, didikit. Tapayan, madikit.
Hmm, kaya pala. Ganyan yung ginawa dun sa sahig ko.
<laughs> Natanggal si kulay.
Hmm, pag mapunas ng sahig, ng basa, kasama ang kulay.
Wala yung halong simento, pinuro lang nila yun. Ay di totoo sinagawa.
Si Biani ang nagpagawa.
Tindahan ni Kuya Maning, araw din kayo na eh. Ako din sinagawa kayo ito.
Gayon pala yan, may simentong halo.
Pag pinuro mo lang yan, talagang mayang ano, kada tumakbo kayo, nakaldukot sa talampakan.
Mm.
Maganda man yan ako kulay.
Yung kulay green yan, maganda din.
Hmm. Yun ang pinupluroksa ng puti. Para makintab na makintab. Ay, nagsunog-sunog naman. Tatlong ulit na bago inaano. Yung patong. Ang layo pa.
Napalayo. Nato. <laughs>
Hmm. Ano talaga? Ano pa? Baka natin ay. Talaga.
Dapat pala magaan lang ang kamay mo dyan.
Pag mga bata kamot kayong nagawa, nauukab.
Mm-mm.
Pag uli naman ka aking ito, maano na naman ito.
Wow! Ganda na! Wow! So shiny. Tapos na ang kwarto. Oh. Andito na sa labas.
Dapat pala tatlong supot ang semento, ano?
Hmm.
Sakto na yun.
Malawak ay.
Oh, malaki talaga yung kusina na yun. Pero sa kwarto, dalawang semento na.
Di mo nagduwa.
Ha?
Di mo nagduwa.
Ilan?
Duwa may kabanga man na lang si Tada. Saro lang talaga siya.
Ay.
Kasi itong kalahati uya pa baga oh. Pinangpupuro ko.
Ah.
Sa babaw.
Sa mga ilang semento pang kailangan?
Saro man lang yan.
Isa na lang.
Hmm. Saka kukulangon ko rin cement. Sarong kilo na lang ngayon.
Ah, mabili na lang.
Barato man lang yan.
Oo.
Diyan man kaya dyan kati.
Ay, di paano pag di pala yan natapos ngayon? Sa sunod, sa sunod na.
Sa aga. Sa aga na.
Di ka pa magawa doon?
Tatapusin ko na yun para bisay duman. Kinaulay ko muna ito. Sabi ko may tatapusin ako doon.
Ah, sige, sige.
Ah, pinuruan ko na din yan. Oh. Sinabihan ko muna ito. Nagsabi duman ako sa hapon. Sabi ko, tatapusin ko muna. Di ko natapos. Sabi ko, nagbago kami ng C R I.
<laughs>
Ay, sige nga yan. Di ko pati ito nakakabakal materialis. Ako man kayo nahala.
Mm.
Gusto niya, yaw na talaga ako pinabakal.
Ay, gusto niya, matra, mabilis siya, nandun ka na.
Hmm.
Ay, maganda nga yun.
Baka magbakal da siya, dahil man, dahil pa man makakaumpisa tulos.
Iyo nga naman.
Kinaulay ko ito ko sa hapon.
Matigas ang semento.
Kasi katabang ko, kinaulay ko din.
Ito na ngayon yung uh, natapos. Ayan, mayroon na siyang sa sahig, flooring. And red cement yung ginamit. Ayan. And sa ngayon, nagmo-moist pa siya. So, kaya laging basa yung sahig. So, nakailang punas na ako dito ngayong araw. And talagang nagbabasa-basa yung sahig. Ayan, yung lababo. So beautiful talaga. Napaka-elegant tingnan ng lababo. And si Sanggol magluluto siya ng corned beef. Ayan, kasi gutom na daw siya. So, ayan. Inilagay ko na yung gamit namin sa kusina. And, yan, don't mind the ilalim kasi mga gamit yan ng trabahador, hindi pa kinukuha. <laughs> So, baka bukas kunin. Ay, kumakain na pala si Sanggol.
Anong ulam mo, sanggol? Ayan, table ang wala pa dito. So, dito ako maglalagay ng table. Yan, ma, ano pa, gagawa pa ng table para sa masahan. Yan, dyan, dyan sa part na yan. And naglagay ako ng curtain, o, oh, diba? Tsaka sa kwarto, and then dito sa bathroom. Yee! Kulay blue. So, yun lang ang update for today. Ah, uh, kulang pa siya ng gripo. Yan, yun na lang ang kulang dito sa lababo. Yan, gripo and gripo dito sa bathroom. So, yon. And thank you so much, Tita Annabelle. Thank you very much talaga. Oh, diba? Nakakatuwa na hindi, hindi, hindi pa talaga <laughs> hindi pa mag-sink in sa akin na may ganito na akong kusina. Oh, diba? Imagine. Yung ganito kalaking kusina, nagawa agad. Yan, thank you, Tita Annabelle talaga. Hindi ko inaakala, hindi ko akalain na makakapagawa ako ng ganitong kusina agad-agad. And ang laki niya talaga. Ang laki ng aking kusina, maiwas. And then meron pang kwarto dito sa likod. Yan, sa kabila ng pader na yan is kwartong malaki. Yan, mahaba siya. Madilim, madilim sa loob. Ay, madilim talaga. So, yan. So, that's all for tonight. So, gabi na ngayon, maulan na masyado. Kahapon, no, ah, hindi naman masyadong, hindi maulan masyado kahapon. Medyo sumikat ng konti yung araw. Pero ngayon, binawi. Super ulan maghapon talaga. Hi, Opol! Ah, maiwas na yung paglalaroan ni Opol. Dito siya talaga sa kusina lagi. Yan, thank you so much everyone. Thank you so much for watching my videos. Thank you so much, Tita Annabelle, for always supporting me. Thank you, thank you. Thank you talaga. So, thank you also dahil lagi mong pinanonood ang aking mga old and new videos. Thank you so much. So, dahil dyan, nadadagdagan yung aking dollar sa YouTube. Oh my God!
Wow.
Yan, thank you po talaga. Thank you, Tita Annabelle.